O ano, mga inutil, ipinakita na ng NFA yung quality ng bigas na ibebenta ng 20 pesos ha. Di mo akalain 20 pesos yun. Napakaganda, napakaputi. Mas maputi pa sa budhi ninyo, mga animal kayo, <laughs> sa paninira sa gobyerno. Ano ngayon yung mga fake news ninyo? Kaya nyo panindigan? Wala. O, eh di kakapalan na lang ng mukha puhunan. Wala naman eh. Di ba? Buti sana kung naibibili ninyo ng bigas yung kakapalan ng mukha ninyo, mga inutil kayo. Makapanira lang kayo. Eh, yun pa rin ang hamon ko, huwag kayong bumili. Di ba? Hanggat nakakulong si Digong, huwag kayong bumili. Hanggat si BBM ang presidente, huwag kayong bumili. Pakialam ko kung mamatay kayo <laughs> sa gutom, di ko naman kayo kaano-ano. Di ba? Masyado kasi kayong mapanira. Nadadala kayo ng kasinungalingan sa politika. Maano lang ba kung sumuporta? O di kaya kahit di ka sumuporta, doon ka lang sa totoo. Eh paano? Nasanay kayo sa kasinungalingan. O di ba? O ngayon, salamat nga pala dun sa mga nag-share ng kanilang blessings tuwing may live stream ako. Maraming salamat. Sa mga gusto makapanood ng live stream, Bakbakan Tunay, walang kasinungalingan, katotohanan lang. Sa YouTube tayo magkita-kita. Maraming salamat.